Guys, guys, good, good, good morning! Eto na nga guys, umiiyak na si Mandalulu. <laughs> Humihingi na ng tulong kay Robin, kay Kambing. <laughs> Mandalulu, walang ganyanan. Laban mo pa, push mo pa. Si Alfred pa yan ha. Hindi pa nga ako umaariba <laughs> dun sa moment ko sa'yo. <laughs> At may kasunod pa yan, Mandalulu. <laughs> Kayanin mo talaga, be. Sumisikit ka na, ayaw mo pa nun. So malay mo, baka operan ka ulit nung 300K na inayawan mo. Di umano. Pweh! <laughs> Ayon, makipagsabunutan ka para tulungan ka ni Robin Padilla. <laughs> Dapat paimbestigahan talaga. Pati yung sinasabi mo na yung number ko sangkot sa fraud-fraud, <laughs> bantay ka sa akin. <laughs> Wala pa yon sa mga pinapalsika mong dokumento para magamit mo laban sa akin. Wala pa yun, B. Oo. At saka yung pag-ikot-ikot mo sa akin dito sa bahay ko. <laughs> Wala pa yun. At sa dito, sa latest na sinasabi mo, wala naman pala talagang warrant si Alfred. Ikaw na din umamin at naka-archive. On process yon, on process. Dahil hindi naman tanga ang piskalya na ipupush mo. Alam naman talaga na hindi abot si Alfred dyan sa subpoena mo. <laughs> Pero anong sinabi mo? May order to arrest na, may warrant na. Paano? Paano mo mapapa, ano, ma-deny yung negative record ng NBI na walang warrant si Alfred, pero nagmo-moment ka ng hinayupak. <laughs> Talaga, Mandalulu, sinasabi ko dito, you will take your own dose of medicine. Masyado ka na kasing garapal, masyado ka na kasing hambog. At yung latest content mo, magagamit ko talaga yon. Because I am your offshoot na kinasuhan mo ako sa Tarlac dahil hindi mo kinakaya si Alfred. At magbubukalkalan tayo doon sa nakuha kong Comment mo na may tumulong sa'yo, reason why na-dismiss yung sa Muntinlupa. <laughs> But again, yung mga kaso ko laban sa'yo na dinisistance ko para makaiwas sa forum shopping, not to prejudice sa refiling. Handaan mo sarili mo dahil hindi lang ako. Kaya ikaw taga-bukid, good choice. Pero ikaw, Jeros, makipag-usap ka sa akin. Makukuha na namin ngayon ang hard copy ng desisyon na dismiss ang kaso mo sa Cebu laban kay Alfred at doon inamin mo. Inamin mo na ang nag-take ng video sa'yo ay ang babaeng jowa mo. Oo, pero meron kayong video ni Mandalulu na inaamin mo na ang kausap mo si Alfred. Paano yun, Jeros? Nag-umbagan na, di ba? Ngayon, ang tanong, kaya ka bang saluhin ni Mandalulu? Ha? Kaya kung ako sa'yo, Jeros, be with us. Execute an affidavit in favor sa amin. Dahil hindi ka naman talaga kayang saluhin ni Mandalulu. Dahil puro lang kasinungalingan ang meron sa utak niyang bakulaw na yan. Oo, ngayon Mandalulu, sayang ang pulang shoes. <laughs>